Hindi biro ang inilalaang lakas at determinasyon ng mga deboto ng itim na Poong Nazareno para lamang makipasan, makihila, at makiakyat sa andas nito tuwing traslasyon o prosesyon mula Quirino Grandstand pabalik sa simbahan ng Quiapo. Hindi rin iilan ang nasaktan o namatay sa loob ng maraming taong isinasagawa ang tradisyong ito. Tatlong taong natigil ang traslasyon dahil sa pandemya. Kaya masaya si Junior Pillas na sampung taon na namamasan sa pagbabalik ng prosesyon ngayong taon.
Kaya sa, sa dalawang taon na pandemya ang inabot natin dito, naibalik yung posisyon ng para sa mga deboto. Ang akin lang naman, hinihingi ko lang para sa pamangkin ko lang po, ma maibalik ulit sa pag-aayos ng sarili niya para makalakad ulit.
Batang Quiapo ang taguri sa kanilang mga mamamasan mula sa Quiapo. Bagamat tradisyon na ang pagsampa sa andas para makahawak sa itim na Nazareno, tanggap na raw ni Junior na hindi na ito papayagan ngayong taon dahil nasa glass case na ang imahen sa prosesyon.
Mas maganda nga po yun para po sa wala po mga aksidente yung mga deboto. Kasi marami po na aksidente yung mga deboto eh. Naipit po sa bakal, sa Luneta.
Naipit ka sa bakal. Anong, nasa anong nasaktan sa'yo?
Na, bali nalagyan po kami ng bakal sa, sa dibdib.
Para sa grupong Hijos de Nazareno o mga voluntaryong tagapangalaga ng poon, mahirap baguhin ang tradisyon pero kailangan gawin para sa kaligtasan ng mga deboto.
Alam ko, marami sa mga deboto, gustong-gusto nilang sumampa, umakyat. Pero para mas makita ng lahat si Jesus, ang tunay na deboto, magpapaubaya. Ang tunay na deboto, magpapakumbaba at magbibigay ng sarili. Kung ganun tayo, mas dakila at dalisay ang sakripisyong yon.
Sa huli, ang pananampalataya naman daw ay hindi lamang maipapakita sa pamamagitan ng pamamasan o pagsampa sa andas ng imahen ng Nazareno. Maipapakita raw ito sa pamamagitan ng taimtim na pananalangin at pagsasabuhay ng mga aral ng Diyos. Gerg Cahiles, C N N Philippines.